Ang yayabang ninyo ngayong napeste ang ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte at sisipot sa Kongreso. Kayo naman ngayon ang umayaw. Ano ba yung mga sinasabi ng mga Quad Committee meeting? Be man enough. Ah, ang gagaling nila. Tatapang nila. Hindi daw man enough ang ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte na sinasabi nilang mamamatay tao. Oh, yan. Meron pang kinakailangan naman, nanumpa ka rin ng iyong panunumpa na bilang isang nagsisilbi sa bayan ay rerespetuhin mo ang mga proseso. So dapat sumipot ka. O, ayan. Tapos meron pa, ay nako, kapag sisipot yan, propaganda lang yan. <laughs> Ay nako, hindi ko maintindihan. Kapag hindi sisipot, hindi daw man enough. Kapag sisipot naman, propaganda lang daw. Ano ba talaga yan? Alam mo, sa totoo lang, nakita nila kung paano naboljak ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ang antivirus sa Senado. Eh, antivirus na yun ha, nag-aaral yun. Hindi yun nagbabasa lang, kahit paano, nagbabasa rin yun, may portable utak yun. Pero at least, credit kay antivirus, binabasa niya ahead of time. So although interpretive reading rin siya, gaya ng mga Quad Committee members, eh kahit paano naman, eh binasa niya ahead of time. Pero dito sa Quad Committee, halatang halata, first reading. <laughs> Nakakala mo, ang galing-galing nila. No? Alam niyo ba, siyempre, no, 25 anyos na ako nagtuturo ng batas. Ang sabi sa akin ay isang law office ang gumagawa ng mga tanong nila dyan sa Quad Committee at saka dyan sa Committee on Good Government. Kaya naman, kung mapapansin nyo, ha, kompleto pa visuals sa mga congressmen. Naniniwala ba kayo na kayong silang gumawa ng mga visuals? Kapatid daw kasi ng PR ni Tambaluslos ay may isang malaking law office at yan ang tagagawa ng mga tanong. Kaya ang mga congressman, gaya rin ni Hontiveros, ay merong portable brains. Pero, yun nga lang, first reading sila palagi. Si Hontiveros, at least nabasa na yung script ahead of time. So meron na siyang, kumbaga, nag-e-emote na siya. Pero, pansinin ninyo, pag nagtatanong, nandun pa rin siya sa script. Kasi nga, hindi naman sila nag-iisip yung mga tanong na yan dahil medyo legal ang pinag-uusapan. So, ganyan din po dyan sa Quad Committee, no? At ako, pinaaresto nila nung minsan at ngayon, pinapaaresto. Kaya lang nilang paarestuhin ang gaya ko na alam nila na kapag pinaresto nila ako, wala namang magpi-people power. Pero subukan nila ngayon ipa-contempt. Naku, yung isang congressman dyan, ha? Baka gusto niya dapat i-show cause daw si Presidente. At kapag taas ang show cause, syempre contempt na yun. Subukan nyo ipa-contempt. Baka dyan na matapos ang administrasyon ni Marcos pag pinakulong nyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At siguro naman, may enough political sense kayo na wag gagawin yon dahil alam ninyo, baka mag-people power na naman, no? Pero ako, sige, paaresto nyo para matuloy na nga siguro yung people power na yan. Dahil kinakailangan matapos na yan, no? Mantakin nyo. Ang dami-daming bagyong dumarating. Tuloy pa rin ang Quad Committee hearings. Ano bang mabuting nagagawa niyan doon sa mga biktima ng bagyo? Mantakin nyo, isang buwan, tatlo, apat na bagyo na napakalalakas. Tuloy-tuloy pa rin ang Quad Committee pag-aaksaya ng pera ng bayan. Alam niyo mo, hindi maliit na perang nagagastos dyan. Ha? Unang-una, ang lalaki ng mga sweldo ng mga mokong na yan na wala namang ginagawang batas. O pangalawa, Aba, syempre maraming gastos yan. Yung pagkain, yung media, o ano ba yan, no? Eh samantalang sana lahat yung ginagastos nila dyan sa kada Quad Committee hearing nila, binigay na lang nila sa mga biktima ng bagyo. Eh dinamahal pa sila ng tao. At syempre alam naman natin na kapag sila ay nagpa-power tripping, nakikita ng taong bayan, eh hindi naman sila napamamahal dyan. Lalong nabubusit ng tao sa kanila dahil alam nila na mapang-api at talaga mapang-abuso sa kapangyarihan itong mga congressmen nito. Pero ano niyan, itaga niyan sa bato. Karamihan ng mga tatakbo dyan sa miyembro ng Quad Committee, matatalo. Yang Luistro, walang panalo yan. Wala na yan. Yang Fernandez, walang panalo yan. Baka number 3 yan sa pagiging gobernador dyan sa Laguna. Okay? Hindi ko lang alam Abante kasi yung kalaban niya, yung Abante naman niya, walang laban niya kapag tumakbo yung Sandy Ocampo na naging kaklase ko sa Kongreso dahil siya talaga ang nananalo dyan sa distrito ng Santa Ana. Bago si Sandy Ocampo, yung nanay niya. Eh, yung tatay pala niya. Kaya lang balita ko, medyo nadidepress si Congresswoman Sandy Ocampo kasi namatay nga yung tatay niya kaya hinahayaan niyang tumakbo yan si Abante. Pero nung nandyan si Sandy Ocampo, talunan yan si Abante, no? Well, sige. Ibigay na natin yung sa Antipolo na talaga namang mananalo siya kasi sila ay kaalyado ng Puno at saka ng mga Yñares, no? So anyway, sige, mananalo naman si yung taga-Antipolo, no? Pero Barbers, may tulog yan. O doon hindi siya tatakbo yung misis niya, may tulog yan. Dahil talaga namang matindi ang laban ng Matugas at saka ng Barbers. Eh mantakin mong ikaw ay ang maging anti-Duterte sa Mindanao. Sinong susuporta sa'yo? Isang punta lang dyan ng mga Duterte sa probinsya ni Barber para sabihin, huwag niyong iboboto ang taksil sa mga taga-Mindanao. Talo na yan. So, enjoy your remaining term while you can. Dahil sa ginawa niyo sa Quad Committee, mukhang malapit na ang pagtatapos ng inyong mga karera dyan sa Kongreso at sa larangan ng politika. Sabi sa inyo eh, lahat ng bagay subject to karma. Akala nyo, magagaling kayo ngayon dahil kayo ay nakakakontempt pag nasa loob ng Congress. Subukan nila magganyan-ganyan sa labas. Ba't hindi sila nagaganyan-ganyan ng asta sa labas ng Kongreso? Eh, kaya lang sila nagaganyan-ganyan kasi alam nila may sergeant at arms sila na pwede magpa-aresto ng mga taong naroon mismo sa Kongreso. Ilabas mo yan sa Kongreso, wala yan. Hindi yan po pwede maglaban. Hindi yan po pwede magyabang. Ay nako, totoo po yan. So anyway, ano ngayon? Kung ano-anong paghahamon ninyo kay FPRRD. O ayan, napeste sa inyo yung matanda. Napeste. Naalala nyo, sinabi ni FPRRD, sipain ko kaya yung mga Quad Committee na yan. Tapos sabi niya, sino yung Luistro na yan? Di ko kakilala. <laughs> Totoo naman kasi Luistro first termer lang yan. Mayor yung asawa niya ng isang maliit na town sa Batangas. Pero hindi naman kakilala yan, no? Hindi para maging kakilala ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, no? Ay nako, at syempre alam naman natin, Barbers yan, no? Talaga nung panahon ni Duterte, eh, siya ay for war against drug. Tapos ngayon, ibang tono, no? Syempre, alam mo na yan, medyo naiintindihan ko naman yan kasi kapag ikaw ay hindi sumunod dun sa namumuno sa Kongreso, ay ikaw ay walang Biyernes, walang kadatungan ang iyong distrito. At kapag walang kadatungan ang iyong distrito, walang SOP.
So, SOP talks. Kaya kinakailangan sambahin ang tambaluslos sa mababang kapulungan. Pero anong balita? Abay, sa ayaw at sa gusto nyo, sisipot pa rin ang Presidente Rodrigo Roa Duterte. Abay, samahan natin ha, ang Presidente Rodrigo Roa Duterte. Huwag natin pag-isahin si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ipakita natin kay Presidente Duterte na mahal na mahal pa rin siya ng taong bayan. At pangalawa, ipakita natin sa mga Tuwad Committee na yan na between them and the former president, mas marami nagmamahal kay dating Presidente Duterte. O ano, kayo ba'y sasamahan niyo si Presidente Duterte? Sana naman! Eh dapat naman eh, mapika na tayo, no? Ang problema tayo sa ating mga Pilipino, hindi tayo nagagalit. Kita nyo nga yan, kawawang kawawa yung mga biktima ng bagyo. Abay, walang nagagalit. Sa Espanya, di ba, dun sa ating huling spokes hour, binabato ng putik sa galit ang mga hari ng reyna dahil siya ang simbolo ng soberenya ng bansang Espanya. Pero tayo walang nagagalit. Bibigyan ng konting ayuda, nagpapasalamat pa na parang nanggaling sa mga bulsa ng politiko. Eh galing din naman yan sa ating mga buwis, galing din yan sa ating sikap at ating mga luha, lalong-lalo na yung sakripisyo ng mga OFWs. O, di ba? Kaya dapat yung pagpapakita natin, pagsasama natin kay Presidente Duterte, kaya nagpapakita ng unang-una, patuloy na pagmamahal sa kanya, at pangalawa, pagkutya sa ginagawa ng tuwad na namumulitika, sinisira mga Duterte sa panahon na kinakailangan talagang tutukan ang mga pangangailangan, lalong-lalo na yung mga pobreng naging biktima ng mga bagyo. Hindi ko maintindihan. Eh talaga naman napakalalakas ng mga bagyong ito. Bakit naman hindi pa itigil muna yan at talagang lahat kayo magsiuwian sa inyong mga distrito at tulungan yung mga naging biktima ng bagyo?